Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong mangyari sa iyo. Ito ang naging sitwasyon na marami sa ating mga kababayan matapos nga pumutok ang balitang biglang nawala ng buhay ang anak ng Trivia Master kung walang iba kundi si Kim Atienza, ang anak nitong si Emman Atienza nitong Biyernes lang. Marami sa ating mga kababayan naging hati ang reaksyon patungkol sa pagkamatay ng nasabing dalagita. Ang iba ay naawa dahil nga bata pa lamang ay pumanaw na at ang iba naman ay nagsasabing karma daw di mo na ito sa nasabing dalagita kasi matatandaan kamakailan lamang kung saan ay panay ang pangungutya at pangbabalahura nito sa pamilyang Duterte, lalong-lalo na kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, nagdadalamhati ngayon sa GMA Network ang Trivia Master na walang iba kundi si Kim Atienza at ang kanyang pamilya matapos ang pagpanaw ng kanyang 19 na taong gulang na anak na babae na walang iba kundi si Emman Atienza. Sa Instagram post si Kuya Kim Atienza nitong Biyernes, inanunsyo niya ng pagpanaw ng kanyang anak. Inalala din ni Kuya Kim ang mga iniwang alaala daw ni Emman na nagbigay siya o nagbigay saya sa kanilang buhay. Matatandaan na minsan na rin gumawa ng ingay si Emman sa mundo ng social media matapos niyang naakusahan ng marami sa ating mga kababayan na isa di umano siyang nepo baby dahil daw sa kanyang lavish lifestyle. Bagay na tahasang pinalagan noon ni Emman sa kanyang pagpanaw ngayon ay tila tinuturing naman na isang karma na marami sa ating mga certified DDS ang nangyari kay Emman Atienza dahil nga labis sa kanyang pangungutya at pangbabalahura sa pamilyang Duterte, lalong-lalo na sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Matatandaan na isa si Emman Atienza sa labis na nag-celebrate ng maaresto ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at dalhin ito sa The Hague, Netherlands at ang iba pang mga Kakampink ay nananalangin na uuwi na daw di umano si Pangulong Rodrigo Roa Duterte pero abo na. Matapos ng lumabas sa balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. The netizens posted, sana po ay humaba pa ang buhay ng mahal naming si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Tata Digong para po makatulong pa rin siya sa pagpapaganda ng bansang Pilipinas. Wow, nauna pa yung bata kaysa kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Lesson dyan, huwag mo naisin ang ikakapahamak ng iba kasi ang karma nasa tabi-tabi at nakikiramdam lang at nag-aantay lang ng tamang oras na kalikwatin ka.
Yan ang sukli sa'yo. Akala mo kung sino kang maghusga. Akala mo may nagawa ka ng mabuti sa bansa. Kung makapaghusga kayo sa mga Duterte, gaba di magsaba sa'yo. Tuloy na punta ang dasal mo. Marami nang nagdasal kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte na milyong Pilipino para sa kalusugan at kaligtasan kasama ang pamilya na. At isa na ako doon, nasa humaba pa ang buhay ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya ang sino mang manghangad ng di maganda sa matanda na 80 years old, sa kanila pupunta ang karma. At ang kasabihan dyan sa mga influencer critics ng kung sino-sino man ay if you can dish it, you must be able to take it. Kung matapang ka magsalita ng negatibo sa ibang tao, ay dapat handa ka ring tumanggap ng negatibong kritisismo tungkol sa iyo. Hindi tayo pwedeng magsabi ng karma, hayaan na lang natin si Lord ang kumilos sa kanila. Nagkataon lang na nauna siya, hindi tayo ang hawak ng buhay natin. End quote.
Natin ang reaksyon, opinion ngayon itong post ng Batas PH tungkol ito sa mabilis na aksyon ng Supreme Court sa Writ of Kalikasan, petition for Writ of Kalikasan na isinampa ng mga abogado at concerned individuals laban sa Marcos administration itong maanumalyang flood control projects nila. Grabe. Ito, just in. The Supreme Court has ordered the Office of President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. to comment on the petition for writ of Kalikasan filed by the lawyers and environmentalists regarding the anomalies and ghost flood control projects. So, naka-attach ito ang en banc order. Notice. So, please take notice that the court en banc issued resolution so and so. Oh. So ito, nandito yung mga petitioners, mga abogado, mga environmentalist. Ito, you are required sa mga respondents to comment thereon within 10 days from notice of this resolution and require the petitioners to comply within 5 days from the notice of this resolution with the requirement to submit proper verification. So, <laughs> galing. Ano ito? So, by the authority of the court. So, pirmado ito ng clerk of court. So, ano itong, sandali ha. So, ano itong writ of petition for writ of Kalikasan? Ito po ay legal remedy na pwedeng gawin ng mga abogado, mga individuals, kung ang Estado, ang gobyerno, nagpapabaya at naaapektuhan ang malawak na lugar sa Pilipinas, maapektuhan ang kanilang buhay, ang kanilang mga properties, ang kanilang day-to-day activities. Eh, totoo nga naman. Kawawa, lalo na Bulacan. May mga napapanood akong video na hindi na Humuhupa ang tubig, baha. Kawawa ang mga residente, magkakasakit at magkakasakit ang mga tao sa mga lugar na yun. Kawawa sila. Billions of pesos ang nailalaan para sa mga proyektong ito. Kailang napakasakit, Kuya Eddie, napupunta lang sa bulsa ng kung sinong bulsa. O, ang Pilipinas, sino bang nagsabi nun na? Hindi mahirap, pinapahirapan lang tayo. Artista ata, baka si, basta nabasa ko, parang si Miss Regine Velasquez. Hindi tayo mahirap, pinapahirapan lang tayo. Yes, agree ako. Pinapahirapan tayo ng mga politiko na imbes na magsilbi, maglingkod sa taong bayan, ang inuuna ang kanilang bulsa. So ito, this is a good development at mabuti at umaksyon kaagad ang Supreme Court. Ang mga respondents, Office of the President, ang Senate of the Philippines, of course, Tito Sotto, ang ano, and then ang House of Representatives. Kasi nga, nagsimula yan dahil sa budget, dahil sa insertions. So, grabe itong administrasyong ito. Sa aking memorya, ito na yung administrasyon na may pinakamaraming kaso na naisampa sa Supreme Court. Simula pa <coughs> 2 years ago, sunod-sunod na, iba't ibang areas of governance, sinasampahan sila na, but ang pinaka, kuha na, yung 2025 national budget na nakakalungkot dahil parang nakaligtaan naman ng Supreme Court. <laughs> Yung isinampang petisyon ni na Attorney Vic Rodriguez. Wala na. October na ngayon. Parang wala na. Yung PhilHealth. <laughs> Nag-oral arguments ang PhilHealth. Ang ganda ng simula. Ngayon, wala pa rin decision. I don't know when. Decision na kailang. Parang inunahan na sila ng ano. Ang presidente nag-order naman na ibalik. But up to now, parang hindi pa naibalik. Alanganin saan kukunin yung pondo. Parang <coughs> yung announcement ng Pangulo, para lang ata mapakalma ang galit ng taong bayan kasi before yung September 21 na malakihang anti-corruption rally, kaya nag-announce, meron tayong savings from DPWH, ibabalik na natin sa PhilHealth yung 60 billion. <laughs> A few days after, ang PhilHealth nagbigay ng pahayag na we are not sure when and how that 60 billion funds will be returned. <laughs> Okay, so ano ba ang mga ano, ang daming yung sa Executive Order number 62, yung pag open ng imported rice, bumabaha ngayon, pinababaan nila ang taripa, ang daming mga nirereklamo. Kaya record holder ang administrasyong ito sa dami ng mga kasong isinampa sa Supreme Court laban sa kanila. Yon, nakalimutan na rin yung writ of habeas corpus, pinal ng mga magkakapatid na Duterte para sa pagkidnap kay PRRD, wala na rin. Nakalimutan na rin. But anyway, to me, malaki pa rin ang tiwala ko sa Supreme Court. Siguro, sa dami lang ng kanilang kasong hinahawakan.
I still believe ng Supreme Court natin, last bastion of democracy. Buhay na buhay ang justice system sa ating bansa. Yan ang aking pananaw. Kaya nga, dapat sana yung kay PRRD natin, kung mayroon man siyang paglabag sa karapatang pantao or anuman sa kanyang war on drugs na kasalanan, dapat dito siya litisin dahil buhay na buhay ang justice system sa Pilipinas. Tama yung kay Ambassador Locsin, sabi niya na kasuklam-suklam. It's treason, pag tratraidor yung ginawa nilang pagkidnap kay PRRD. Atin ang reaction, opinion ngayon itong post ng GMA News 21 minutes ago. Ito po ang pahayag ni Senator Bong Go doon sa pahayag ni Secretary Vince Dizon ng DPWH, kasama na si Ombudsman Remulla, na iimbestigahan daw nila ang posibleng koneksyon itong construction company ng pamilya ni Senator Bong Go doon sa mga Discaya. Nag-press conference ang senator kanina at ito ang sabi niya, "I am not hiding anything." Senator Bong Go said this after DPWH Secretary Vince Dizon said that the department and the Ombudsman are now looking into the possible links of contractors Curlee and Sarah Discaya to the CLTG Builders, which is owned by the father of Senator Bong Go. Sabi ng senador, "I welcome any investigation. Let the facts speak for themselves. I am not hiding anything. I am not afraid of anything because I have no sin." Ibig sabihin, sin sa flood control, ha? Hindi yung sin sa personal. "I am not involved in any anomalies. My sworn duty is to serve. I will not waste the trust of the people in me," he added. Okay, so, number one senator. Ilan bang boto ni Senator Bong Go? 27 million? Ang dami ko nang nakausap na ang laking pasalamat nila kay Senator Bong Go dahil sa kanyang Malasakit Center. Eh, noon ngang presidential election ng 2022, nag-ano ko ng kalye survey. Sinong gusto mo? Kala ko, BBM. Hindi. Bong Go ako. Bakit? Nakatulong siya sa amin personally. Nagkasakit ang aming member ng family, Malasakit Center. Yan ang tatak Bong Go, malasakit. Kaya ako, hindi ako natatakot din. Naniniwala ako dito sa pahayag ni Senator Bong Go. Imbestigahan nila, okay lang, no problem. But baka naman selective investigation sila. Oh. Ito, palaging nananawagan si Attorney Rowena Guanzon. Secretary Vince Dizon, ang sipag-sipag niyong mag-imbestiga. Napuntahan niyo na ba ang Ilocos Norte? <laughs> Napuntahan niyo na ba ang Leyte? Yan ang tanong. Napakabilis po ninyo pag Duterte na ang nasasangkot. Mabilis pa sa alas 4. We have no problem with that. Imbestigahan nyo. Kung may kasalanan, ikulong, kasuhan. Bakit hindi?
Kaya lang, bakit? Ang dami nang nananawagan na mapuntahan din ang mga flood control project sa Ilocos Norte. Si former Governor, Ilocos Governor Chavit Singson, nananawagan. Please, puntahan nyo naman kami dito, Ilocos Norte, Ilocos. Maraming nagrereklamo. Oh, Congressman Pulong Duterte, nag-ano siya, na marami siyang natatanggap na tawag ng mga kaibigan niyang Ilocano. Meron daw Ilocano congressman, hindi naman niya pinangalanan, na nagkukumahog sa pag-repair sa mga substandard flood control project sa kanyang distrito. O, kailan? Imbestigahan nyo naman, dapat patas. O, tapos ang inyong ICI, kailan nyo i-live stream? Yan na po, kung mayroong napakalaking katatawanan na ginagawa ng administrasyong ito. ICI, ano, ang ganda ng simula eh. Nung nandyan pa si Mayor Magalong, team up sila ni Secretary Vince Dizon, ang ganda ng simula. Kaya lang nung medyo may natamaan, "I have hit a nerve," sabi ni Mayor Magalong. O bigla nilang question si Mayor Magalong, bakit sumasama sa investigasyon, eh advisor lang siya. Ano ba yan? <coughs> O, pag alis ni Magalong, nagsimula ang hearing, private hearing, wala na. Alam na. Kaya, sino ba yung congressman kanina? Congressman Eli San Fernando ng Manggagawa Party List. Ang ganda yung sinabi niya. Inutil. Walang silbi, walang ngipin yung ICI na yan. Dahil walang contempt powers. O ngayon, ang Discaya, ayaw nang mag-participate, eh, the rest will follow. Kasi walang, pag inimbitahan ka nila at ayaw mong sumunod, okay lang. Walang magagawa, walang ngipin yung ICI na yan. O, tapos nagpakita doon si Congressman Martin Romualdez. Ang galing na, "I have nothing to hide. I'm willing to cooperate." O baka wag tayong mabigla, do not be surprised. Pag gagawing state witness ng ICI si Martin Romualdez, kasama na yan sa script. At ang sino lang ang ididiin? Duterte! Yan, Bong Go. Yung mga <laughs> kumontra sa impeachment, si Senator Chiz Escudero, Senator Jinggoy Estrada, Senator Joel Villanueva, yan, madidiin ang mga yan. <laughs> Zaldy Co, ay, hanggang Zaldy Co lang sila, kaya lang, nasa ibang bansa naman. <coughs> Idiin nila talaga si Zaldy Co. Part of the script. Kaya't kahit anong diin nila kay Zaldy Co, hindi naman nila kinakansel ang passport, pinapabayaan lang palipat-lipat sa iba't ibang bansa, di hayahay. Oh, alam ko na, personal opinion ko lang ito. Alam ko na ang ending ng ICI, malinis. Walang kinalaman ang Pangulo, walang kinalaman si dating Speaker Martin Romualdez, si Zaldy Co lang ang lahat may kinalaman. Yon na yon. <laughs> Oh, plus of course, mga Duterte. Talagang madidiin nila ang mga Duterte. I tell you. <laughs> Yon na yon. So, Bring it on! Imbestigahan nyo ang pamilya ni Senator Bong Go. Hindi kami natatakot. I believe in the integrity of Senator Bong Go. Atin ng opinion, reaction ngayon itong breaking post ng Bilyonaryo News Channel na tungkol ito sa ongoing na budget hearing sa Senado, kung saan nandoon ang DILG Secretary Jonvic Remulla na question ng mga senador. Okay. Breaking news. DILG Secretary Jonvic Remulla revealed that resigned Ako Bicol Representative Zaldy Co has inserted 500 million in intelligence funds of the PNP. At a Senate budget hearing, Remulla said he decided to return the amount to the state coffers because they might be trade with it. They might be traded, trade with it. <laughs> Baka magka-problema, parang ganun. Grabe, no? So, ang tanong, anong year ito? Was it last year? Kasi kung anyway, hindi pa kasi ano. So, yun po ang pangyayari, ano? Kulang sa detalye itong post ng bilyonaryonews.com dahil breaking news nito. Mamaya na natin malaman ang detalye kung kailan ba ito na insertion. I believe sa 2025 national budget na insert. So, bakit isinauli ni Secretary Jonvic Remulla? Was it voluntary on his part? Or dahil no choice siya? <laughs> Dahil mabuti kung naibalik, 500 million, ang laki nun. Now, anong implication nito? Ibig sabihin, hindi lang ano, ang isinisingit nila, hindi lang flood control. Kahit ano na lang dyan na pwedeng maisingit. Ito, intelligence fund. Grabe oh. Baka hindi lang sa, ito, speculation na lang ha. Baka hindi lang sa PNP nagsingit. Baka halos lahat ng agency na nakakatanggap ng intelligence fund may naisingit. Baka. Grabe. 500 million, ang laki. Oh. Magkano lang yung kine-question nila kay VP Sara? 125 million lang. Kalahati doon ang may question, yung may notice of disallowance. Tapos, very brave pa itong Zaldy Co na ito na anong sabi niya kay VP Sara? Sinimit, sinimit, sabi niya, ipaliwanag mo ang iyong confidential fund, intelligence fund. Siya pala, oh. Anong pakialam niya sa intelligence fund? Trabaho ba ng mambabatas ang magkaroon ng intelligence fund? So, ito, just tip of the iceberg. Ibig sabihin nito na lahat ng pwedeng pagkakitaan, pinapasok nila. Why I said nila? Alangan niya si Zaldy Co lang lahat ang gumagawa nito. Oh. Ano sa tingin niyo? Si Zaldy Co lang gumagawa nito? O mayroong amo?
Oh. Tapos ngayon, siya na lang ang dinidiin. Yon ang sabi ni Attorney Guanzon, script ng ICI, dyan na, lahat ng sisi idiin kay Zaldy Co, Zaldy Co. Ligtas si Martin Romualdez, ligtas pataas. O, nasaan ngayon si Zaldy Co? <coughs> Anong ginagawa ng gobyernong ito para habulin si Zaldy Co? Meron ba? Wala. Kaya, I don't know kung paano tayo makaka-recover itong issue na ito na bumabalot sa imahe ng ating bansa. Kasi nga, apektado na yung balitang nabasa ko kanina, yung credit ratings natin. Instead na pataas ng ating credit rating, mula sa triple B, tataas na sana ng A minus, pataas, para mas marami ang magpautang sa atin at mas maliit ang interest kung mas mataas ang ating credit rating. Ngayon, dahil sa talamak na korupsyon, binawi yung pag-upgrade sana ng ating credit rating. Kasi nga, balitado sa buong mundo ang nangyayaring korupsyon sa Pilipinas ngayon. Sikat na sikat tayo sa buong mundo. Wow! Tatak Bagong Pilipinas. Record holder. Hindi lang yung nung una, doon lang yung number one rice importing country, Philippines. Ano pa? Pinaka-worst airport sa buong mundo, Philippines. Pinaka-worst traffic sa buong mundo, Philippines. <laughs> Ano pa? Pinaka-dangerous country for tourists to visit, Philippines. <laughs> Ang daming record ng Pilipinas. Ito na ngayon, bagong record. Like father, like son. O, ano yung father? Marcos Sr. Guinness World Book of Record. Most corrupt administration of government in history. Binigay ng Guinness sa <laughs> Marcos Sr. Ito ngayon, kung si Justice Carpio pa ang ating paniniwalaan, triple, doble, triple kalala, ka-pervasive, katalamak ang korupsyon itong panahon ng Marcos Jr. kung ikumpara mo doon sa korupsyon ng Marcos Sr. <laughs> So, paano tayo ngayon makakabangon? Kasi delikado ang ating ekonomiya, malulugmok ang ating ekonomiya pag hindi natin ma-resolve ito. Eh sabi ng Finance Secretary, in the next few months, mariresolve na daw. Paano? O baka yung ICI nila, ilabas na ano, oh, ito, clear na ang lahat except si Zaldy Co at saka si, sino pa yung mga opposition senator na kakasuhan kunuhay. Ba, tanong, meron bang makulong? Ah, wala. Kung meron man, mga kawawang contractors at mga <coughs> nasa district engineer level na mga DPWH official. Hanggang ganun lang. Mambabatas? I don't believe so. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong pasabog ni VP Sara <laughs> tungkol sa Pangulo. Ito, post ng GMA News.
Diyos ko, akala mo ba yung presidente natin nagtatrabaho? Hindi nagtatanong yan at all.
<laughs> Tamad.
Hindi. I swear to the flag. Si BBM, hindi yan siya nagtatanong ng Trabaho at all.
Trabaho.
Kaya napansin niyo ba, walang direksyon yung governance at walang direksyon yung iba't ibang departamento. Bakit? Kasi he doesn't give direct, he doesn't command.
<laughs>
He doesn't command, he doesn't ask, he doesn't say that, look, there's a Philippine development plan and what are you supposed to do about this? Akala niyo ba yung ginawa ko sa DepEd, galing yun kay BBM? Hindi, akin yun. Lahat. Kasi he did not give any orders at all. So pag upo ko doon, sabi ko sa mga kasamahan ko, sa mga USEC at ASEC, I think this is our show. Kasi walang participation at all ang Pangulo. So gagawin na lang natin kung ano yung karapat dapat na gagawin para sa edukasyon dito sa ating bayan. So we created the Matatag Agenda. We followed through with the Matatag Curriculum. At unfortunately, hindi kami natapos kasi, yun nga, nag-decide ako na I don't deserve the attacks that were thrown at me by the administration. Kasi ako na nga lang siguro yung kaisa-isa dong, ano eh, nagde-deliver para sa cabinet ni BBM. Tapos ganun pa yung gagawin nila sa akin. O di, nung nawala ako, adi wala na. Wala na siyang accomplishment at all.
Yan, pasabog, no? Ito, maalala ko pa yung isang sinabi niya na nung nagpaalam na si VP Sara sa presidente na magre-resign na, hindi daw papayag ang Pangulo. Kaya lang ito yung alas 10:30 pa lang ng umaga, nagpunta siya sa opisina ng Pangulo, amoy alak na ang Pangulo. Ano ba yan? So, anyway, it's, sabi ni Auntie Claire, hindi totoo yan. So, bahala na tayo kung kanino tayo maniniwala. Ako, naniniwala ako kay VP Sara. Nung nasa DepEd pa siya, yung mga survey, the most trusted, highest rating among government agencies, DepEd. Nagtratrabaho talaga si VP Sara. Ang Pangulo, <laughs> sabi niya, tamad yan, <laughs> hindi yan nagtatanong. <laughs> Oh, tingnan nyo, ito lang lately. Naglindol na sa Cebu, napakalakas, ang dami nang namatay. The following day, ang Pangulo, ano sabi niya? Naglindol yata? Anong klaseng commander-in-chief? Alam na ng lahat, siya yata. Kung may sakuna, anong gagawin natin? Ano ba? Tanggapin nyo na yan. New normal na yan. Wala na tayong magagawa. Grabe.
Ito, flood control scam. Wala akong kinalaman dyan. Malinis ako. Eh, siya yung pumirma ng budget. Dito mo makikita yung kanyang lack of leadership. Kung sa mabait, I believe na mabait siya. Ayaw niyang makasakit ng tao. Ganon yung kanyang personality niya. Kaya lang sa sobrang bait niya, ayun, nagiging weak ang leadership niya dahil sa sobrang mabait. Kulang sa ano, kulang sa... May narinig akong taga Ilocos Norte, youth leader. Sabi niya nung governor pa si Bongbong Marcos dito sa amin, halos hindi mo makita sa opisina. Ganon ang sinabi ng isang taga Ilocos Norte na youth leader. <coughs> Tingnan nyo na lang, naka 3 years na siya. Saan papunta ang ating bansa? Palubog. Oh. Yung pinagmamalaki niya na bagong Pilipinas, kung ano-anong mga slogan, ano tayo ano? Ang finance secretary na mismo ang nag-confirm na bumababa na ang koleksyon ng buwis at hindi na talaga ma-meet ang economic growth targets this year, and even yung mga previous years, hindi naaabot ang mga economic growth. Ano pa? Pinagmayabang niya. Ang pinupunto ko lang is, yung governance niya, he's not in control. Pagmayabang, bago mag-eleksyon this May. Pagkatapos, by 2028, mayroon na tayong subway, yung train na dadaan sa ilalim ng <laughs> lupa. Pinagmayabang. Mamaya, nagsalita ang DOTR Secretary, si Secretary Vince Dizon pa noon. Sabi niya, hindi po kaya, <laughs> hindi kayang tapusin by 2028, sa 2032 pa. <laughs> Anong klaseng presidente ito? Hindi pinagmamayabang niya na matatapos ang subway by 2028. Eh, sinupalpal niya siya ng kanyang magaling na DOTR Secretary. Kahit si Secretary Balisacan ng DepDev. <laughs> Ganon din, delayed. Project at risk, sabi niya, yung subway. Bakit? Eh, nawawala ng ano eh. Nawawala ng pundo. Imbes na yun ang priority flagship program ng gobyerno, pagdating sa Congress, Speaker Martin Romualdez noon, tinatanggalan nila ng pundo. Kasi yung mga ganyan, mga loan, foreign assisted project, may loan, mayroon ding counterpart ng Philippine government. Ayun, yung subway na yan, yung counterpart fund natin, tinatanggal ng mga kongresista. Nilalagay nila sa unprogrammed. Anong nangyari? Walang pondo. Ay di hindi umuusad, kaya hindi matatapos yung ipinagmamayabang ng Pangulo na 2028. Ibig sabihin, mahina talagang magtrabaho. And depende sa tao, ano? Naniniwala ako itong pasabog ni VP Sara.
<laughs> Mahina talaga. Hindi nagtatrabaho, hindi nagtatanong, tamad.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.